Nagagamit ba natin ang buong potensyal at kapasidad ng ating utak? Ilan daang taon nang sumasailalim sa iba't ibang mga pag-aaral ang utak ng mga tao at hanggang ngayon napakarami pa ring bagong natututunan tungkol sa napakakomplikado nitong mga katangian. Isa na dito ang paniniwala na ang pagkakaroon ng mas malaking utak ay katumbas ng pagiging mas matalino. Ito'y hindi totoo dahil ang sukat ng utak ay mas maiuugnay sa proporsyon nito sa katawan at hindi sa direktang katalinuhan. Kung ikukumpara sa ibang mas malalaking mga hayop, di hamak na mas maliit ang sukat ng ating mga utak, ngunit ito'y dahil mas maliit rin ang katawan ng mga tao at sapat nang nakaayon sa pagpapatakbo ng buong sistema ng ating katawan. Sa kabila nito, alam nating marami ng kamangha-manghang nakamit ang sangkatauhan sa iba't ibang mga larangan, kaya't maniniwala ka bang ten percent lang ng buong kakayahan ng utak ang ginagamit ng mga tao? Nakita natin kung anong kayang gawin ng mga kilalang tao sa agham, literatura, sining, at musika. Higit pa ba sa ten percent ng kapasidad ng utak ang kanilang nagagamit at maaari pa ba itong pataasin ng one hundred percent? Kung matutuklasan mo ang paggamit ng buong potensyal ng iyong utak, wala ka nang magiging limitasyon. At kapag ang lahat ng bagay ay kakayanin mo nang gawin, saan ka magsisimula? Magpinta ng obra maestra sa loob ng isang minuto? Matutunan ang lahat ng lengguwahe sa mundo sa loob lang ng isang oras? Magtayo ng ilang bilyong dolyar na kumpanya sa loob ng isang araw? Sa puntong ito'y hindi ka na mahihirapan sa lahat ng bagay, kaya't magsisimula ka ng humanap ng mga hamon sa iba pang mga larangan dahil ang mga pagsubok para sa mga normal na tao ay magiging madali na lang para sa iyo. Interesado ka ba sa siyensya at teknolohiya? Kung wala ka ng limitasyon, hindi mo na kinakailangang pumili dahil maaari mo nang isabay ang lahat ng mga bagay. Pero ano na ang nangyayari sa iyong katawan ngayong nakatuon na ang buong kapasidad ng iyong utak sa paglikha ng mga bagong imbensyon o gamot sa malalang mga sakit? Ang iyong baga at paghinga, ang iyong puso at pagdaloy ng dugo, ang iyong bituka at pagproseso ng pagkain, lahat ng ito'y pinamamahalaan ng iyong utak. Wala ka ba talagang magiging limitasyon? Kung matuklasan mo man kung paano pataasin sa one hundred percent ang kakayahan ng iyong utak, hindi mo pa rin magagamit ang kabuuan nito dahil lilimitahin ka pa rin ng portion para sa pangangailangan ng katawan na mapatakbo ang sistema nito. Pagdating naman sa paniniwalang ten percent lang ng buong potensyal ng utak ang nagagamit ng mga tao, ito'y hindi pa napapatunayan at marahil nagmula lang sa isang simpleng kalituhan.
Siguro'y dahil ito sa katotohanang ang utak ng mga tao ay binubuo ng ten percent neurons at ninety percent glial cells. Ginagampanan ng iba't ibang uri ng neurons ang magkakaibang tungkulin pero sa kabuuan, ang lahat ng ito'y nagpoproseso at nagpapadala ng iba't ibang impormasyon sa katawan. Samantalang glial cells naman ang nagsisilbing suporta at insulation para sa mga ito. Dapat ring malaman na iisa lang ang disenyo ng utak ng lahat ng mga tao kaya't ang utak ng bawat isa'y may kaparehong dami lang rin ng mga neurons kumpara sa mga prominenteng personalidad. Pero ano ang mga maaaring gawin para magkaroon ng mas matalas pang pag-iisip? Makinig sa mga klasikong musika? Kumain ng mas maraming gulay? Sa katunayan, ang utak ay kinakailangan ring tratuhin na parang kalamnan na binibigyan ng ehersisyo. Maaari itong simulan sa pagsubok ng mga bagong bagay, pagharap sa mga hamon, pagbibigay importansya sa pahinga, at higit sa lahat, ang pagpapanatili ng mga malulusog na gawain.